Ginugunita sa iba't ibang panig ng bansa ang Araw ng Kagitingan. Sa seremonya sa Bataan na pinangunahan ni Pangulong Aquino kanina, nanindigan siya na dapat maisulong ang panukalang Bangsamoro Basic Law. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel.
Pinangunahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang ika-73 taong paggunita sa Araw ng Kagitingan. Araw para bigyang pugay ang kabayanihan ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kasama sina Japanese Ambassador Kazuhiro Ishikawa at US Ambassador Philip Goldberg, nag-alay ng mga bulaklak si Pangulong Aquino sa dambana ng Kagitingan sa Mount Samat Shrine sa Pilar, Bataan. Humingi ng tawad si Japanese Ambassador Ishikawa sa mga veteranong sundalong Pilipino at Amerikano na nasawi sa ikalawang digmaan at tiniyak na hindi na mauulit na nangyari.
Honorable Albert F. Del Rosario, Secretary of the United States of America. Magandang umaga po sa inyong
Patunay raw dyan ang pagsulong ng Japan na maging kaalyado ng Amerika at kasangga ng Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon.
This is my standing here today at the Mount Samat Memorial.
May iba't ibang proyekto rin daw ang Japan para sa Pilipinas.
See Mayor Pizarro, Mayor who are here today, especially those from World.
Kinilala naman ni Goldberg ang kabayanihan ng SAF 44 na nasawi sa engkwentro sa Mamasapano. Nagpaabot din ng pagkilala at pasasalamat sa kabayanang ipinamalas ng ating mga veterano si Pangulong Aquino.
General Hermogenes Santillan, Acting Commanding General Philippine Armed Forces ng gabi noon.
Sabi ng Pangulo, ang mga aral mula sa nakalipas na mga panahon ang siya nagtutulak sa kanya para isulong ang Bangsamoro Basic Law.
Bilang nagkakaisang mga bansa sa pagtataguyod mula nang bumagsak ang buong Tagalog. Matapos ang matindi. Ang aral pong ito ang lalo nagtutulak sa atin upang itaguyod ang pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao at isulong ang Bangsamoro Basic Law. Sa pamamagitan nito, wala nang mauudyok na pumanig sa mga radikal, terorista at sa mga nagsusulong ng pansariling agenda. Dalawang henerasyon na po ang nagdusa dahil nangibabaw ang karahasan sa Mindanao. Ngayon tayo na ang narito. Hindi po natin hayaang matulad dito ang mga susunod pang salinlahi. Diretso na po pumupunta sa inyo.
Bigo naman ang mga veterano na madinig ang inaasam-asam nilang anunsyo para sa pensyon at karagdagang benepisyo mula sa Pangulo.
Ang 60 veterano at kanilang mga dependent ang nakinabang sa mga nasabing serbisyo. O
Mula kasi 2010, nakabinbin pa rin sa Kongreso ang panukala para itaas mula 5,000 piso ang pensyon, paakyat sa 6,000 hanggang maging 10,000 piso.
sa ngalan ng sambayanan, saludo tayo sa kagitingang ipinakita. Sa halip na igit muli ang pakikipaglaban, nagpasya silang piliin ang pagtataguyod ng kapayapaan.
Pero hindi man naipapasa sa ngayon ang panukala, tiniyak ng Pangulo na tuloy-tuloy ang pagtulong sa mga veterano sa pamamagitan ng paglinis ng listahan ng mga tumatanggap ng pensyon.
Pinanukot ito at national socialism. Dito po, nabigyan ng pagkakataon ng dating magkalabang puwersa na maging magkasama.
Sa Balanga City naman, nagkaroon ng parada ng mga float. Lahat nakaayon ng tema sa World War II. Naroon sina dating First Lady at kasalukuyang Ilocos Norte Representative Imelda Marcos. May mga estudyante rin nagsadula ng Death March at gera noong World War II. Ginunita rin ang Araw ng Kagitingan sa San Fernando City, La Union, pero walang nakadalong veterano sa okasyon dahil na rin sa katandaan ng mga ito. Namigay naman ang Philippine Veterans Affairs Office ng mga libro kung saan nakasulat ang kabayanihan ng mga Ilocano noong World War II. Ipinakita rin sa City Hall ang mga lumang gamit ng mga sundalo noong panahon ng digmaan. Sa Pagadian City, nagkaroon din ng seremonya ng pag-aalay ng mga bulaklak sa Veterans Memorial Marker ng lungsod. Naghandog din ng mga katutubong awit at sayaw ang ilang estudyante para sa mga veterano. Ilang veterano rin na nagbahagi ng kanilang mga naging karanasan noong digmaan. Jasmine Gabriel nagbabalita, Pilipinas.